Seryosong pinagmasdan ni Tristan si Marlon Magbuo. Naalala nga niya kung paano ito naglaro noong huli nilang laban at kailangan daw niyang madaig ang katapat niyang ito. Nalaman kasi nila ni Mover na anak ito ng isang magaling na naging sentro noon dito sa Ormin. Dumadaloy sa kanya ang dugo ni Little Giant, ang sentro ni na Isaiah Cervantes noon. Sabi na nga lang ni Tristan sa sarili. Inihanda na nga rin niya ang kanyang sarili nang ang referee ay magpunta na sa tabi nila na hawak ang bola. Dapat ay mas may advantage ka kay Agoncillo, Marlon. Mas matangkad ka sa kanya. Hindi na ikaw ang dating mahinang sentro ng Mansalay. Anak ka ni Charles, kaya hindi ka na dapat pangkabahan kahit pa malalakas na players ang makatapat mo. Naalala naman ni Marlon ang sinabi sa kanya ni Coach Isaiah. Napakuyom siya ng kamao at inihanda na ang kanyang sarili para sa jump ball. Sumilbato na nga ang referee. At dito na nga niya ibinato pataas ang bola sa gitna ng dalawang sentro na mabilis na dumiin ng mga sapato sa sahig ng court. Sabay ngang tumalon sina Magbuo at Agoncillo. Ang taas niyang tumalon, sambit nga ni Tristan sa isip at nagwala ang crowd nang si Magbuo ang magwagi sa jump ball na iyon. Si Ricky naman ay agad na sinambot iyon na naging dahilan para kalampagin ng home crowd ang venue. M V P! M V P! M V P! Binagalan ni Ricky ang pagbaba sa bola at ginamit niyang screen ang mabagal na paglakad ni Marlon. Isa nga itong paraan para hindi siya basta mabantayan ng kalaban kapag itatawid sa gitna ang bola. Isa ito sa mga itinuro sa kanila ni Coach Cervantes at sa pagdating ni Mendez sa side nila ay dito naman bumigla ng takbo sa basket si Marlon Magbuo na kinaseryoso ni Mover. Isang mabilis na pasa sa basket at dito nga ay makikita ang pagtalon ni Marlon Magbuo. Sinambot niya sa ere ang bola at isang opening alley-oop dunk ang ginawa niya na naging dahilan para ang mga taga-Mansalay ay kalampagin ng venue. Paglapag nga ni Magbuo ay napaseryoso na lang si Tristan na nahuli ng depensa rito. Kailangan kong mahuli ang galaw ng isang ito. Pinanood namin ang galaw niya at malikot din ito sa ilalim kaya hindi pwedeng nakatayo lang sa kanya kapag nakabantay. Sabi naman ni Tristan sa isip at paglabas niya ay agad niyang ipinasa ang bola kay Martin Suarez.
Mula naman sa tabi ni Martin ay biglang lumitaw si Mendez. Isang steal na sana ang magagawa niya kaso napangiti si Suarez dahil alam na raw niya ang galawang ito ni Ricky. Nang magtama nga ang mga mata nila ay nawala na rin ang bola sa kamay nito. Na kay Mover Flores na nga ito na mabilis na hinabol ni Andrew kaso sa paghinto ni Flores ay napalampas si Salome nang hindi inaasahan. Magandang espasyo ang nilikha noon. Si Mover ay umatras din pabalik sa three-point area at doon na nga rin siya nagpakawala ng isang maluwag na tres. Huli na si Andrew kung kaya't ang pagtingin na lang sa bolang nasa ere ang tanging nagawa niya. Hinalit noon ang basket na sandaling nagpahina sa crowd ng Mansalay. Pagkasambot naman ni Ricky sa bola ay napaseryoso siya dahil hinarangan siya ni Baron at Martin na nagpatakbo agad kay Gerald para umasiste. Double team, sabi ni Ricky na bahagyang umumis ang labi nang dahil sa dalawa niyang bantay. Umatras siya at mabilis na ibinato ang hawak niya kay Gerald kaso ang hype ng taga Mansalay ay bahagyang naglaho nang ma-intercept ito ni Trey. Napaatras pa nga si Ricky nang sandalan siya ni Martin at si Baron ay bumigla ng talon papunta sa ere nang walang tingin ng italang ni Trey ang bola papunta sa basket. Quick pass iyon at isang alley-oop dunk ang ginawa ni Baron Simeron na kinaseryoso rin niya dahil nang bumitin siya sa basket ay walang bola siyang nailagay dahil isang harapang block ang ginawa ni Magbuo sa kanyang dunk. Tumapon ang bola palabas. Kaso bumigla ng takas si Ricky mula kay Suarez at dito naman nga lumitaw si Salome na hinabol ang paglabas ng bola sa tabi ng court. Isinalba ni Andrew ang bola at naibalik niya ito sa loob bago siya mapadiretso sa mga nakaupong manonood sa harapan niya. Si Mendez, bulalas naman ni Mover at kasabay nito ay ang paghabol ni na Martin, Mover at Trey kay Ricky na ngayon ay napangiti nang masambot ang bolang niligtas ni Andrew. Kasunod na nga rin niya si Gerald Valdez at si Mover ay napaturo agad kay Tristan na abangan ito. Silang tatlo raw ang bahala kay Ricky. Pagdating sa matchups ay sila ang lamang at kung tatlo laban sa isa ang mangyayari sa fast break na ito ay malaki raw ang chance na mapigilan nila ito. Binabaan nga agad ni Ricky ang kanyang dribbling at nang lampasan siya ni Trey ay bumigla siya ng bagal sa kanyang pagtakbo. Kasabay rin ito ay ang paghinto ni Martin sa kanyang tabi na mabilis niyang tinalikuran at binigla ng galaw pakaliwa. Nalampasan niya ito kaso si Mover Flores ay nakaabang na para haklitin ang bola sa kanyang possession. Pero alam na rin ito ni Ricky. Bago pa nga tumama sa palad ni Mover ito ay bigla niya itong hinawakan at isang mabilis na sidestep ang kanyang isinunod.
Matapos ang dalawang hakbang, matapos lampasan si Mover ay agad siyang tumalon para magpakawala ng isang jump shot na hinabol naman agad ni Trey Agoncillo mula sa tabi. Muntikan nang mahuli ni Trey ang bola kaso ibinali ito ni Ricky sa ere at mabilis na pinulsuhan gamit ang kanang kamay. Isang malayong layup ito kung pagmamasdan at nang tumama sa board ay bumalik ito paloob. Hindi nagmintis ang tira ni Ricky dahil unang-una pa lang ay hindi naman niya planong umiskor. Lumitaw naman nga si Andrew Salome at sinambot ang bola. Kasabay ng pagtalon niya ay siya ring pagngiti niya nang si Tristan Agoncillo ay sumabay rin sa kanya. Huli ka, mahinang wika ni Tristan kaso naiiwas ito ni Salome at bago pa nga sila lumapag ay isang swabeng left-handed reverse layup ang ginawa ng batang ito na kinalunok ng mga manonood. Parang nag-slow motion ang bola sa pag-angat nito. Sa paglapag naman ni Andrew ay agad siyang napangiti dahil nilamon na ng basket ang bolang pinakawalan niya. Ibig sabihin lang nito ay pumasok ang reverse layup niya na kinadagundong ng buong venue. Mansalay! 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 Cheer ng crowd. Si Ricky naman ay natuwa sa ginawa ni Andrew kaso napaseryoso rin siya sa nakikita niyang depensa ng Calapan pa sa kanya. Mukhang mahihirapan na naman daw siyang pumuntos sa mga ito kung magpapatuloy ito. three to four ang naging score at pagkasambot ni Suarez sa bola ay ginamit agad niya ang katawan ni Tristan para hindi siya basta mabantayan ni Ricky. Sa paglampas nga niya sa gitna ay nakita nga niya ang pagposte ni Baron kay Balbuena sa may left side ng basket. Agad niyang ipinasa kay Baron ang bola at agad nitong sinandalan ang kanyang defender, kaso nang postehan niya ito para mapatras ay napaseryoso siya. Hindi na si Balbuena ang nasa likuran niya. Si Magbuo na ito na nakipag-switch pala bigla kay Balbuena. Napangiti nga rin si Coach Cervantes nang makita ito. Ikaw pala ang bumantay sa akin. May utang ka pa sa akin kanina. Sabi nga ni Baron na bumigla ng harap kay Magbuo. Hindi niya pinatalbog ang bola bagkus ay sinubukan niyang pakagatin si Magbuo sa pamamagitan ng paggalaw ng isa niyang paa. Kumalma naman si Marlon at inabangan ng mabuti ang gagawin ni Baron na bumigla ng yuko sa kanyang tabi. Humakbang na nga ng isa si Baron at sa paggalaw ni Magbuo ay doon na nga siya bumigla ng balik at talon paatras. Isang fade away jump shot ang kanyang ginawa. May kumpiyansa siyang magagawa iyon kaso nang harangan ng palad ni Magbuo ang kanyang vision ay nakaramdam siya ng sandaling kaba. Hindi siya nablock ni Magbuo kaso nagmintis ang kanyang tira.
Rebound! Bulalas ni Baron pagkalapag. Si Magbuo naman pagkalapag ay mabilis na bumalik sa basket. At doon nga ay makikita ang pag-rebound ni Trey dahil na box out ni Tristan si Balbuena. Libre nga si Trey kung kaya't tumalon siya para bitawan agad ang bola. Ngunit nang kumawala iyon ay nahuli ito ni Magbuo na kinuha sa ere ang bola nang padikitin ito sa board. Napakuyom si Baron at si Trey sa pangyayaring iyon. Si Tristan naman ay mabilis na gumalaw para abangan ang paglapag ni Magbuo. Pero alam na rin ni Marlon ang gagawin. Bago siya lumapag ay ipinasa na agad niya ang bola kay Ricky na lumapit sa kanya. Bilang sagot ng Calapan, si Mover naman ay tumakbo na agad sa gitna para abangan ang pagbaba ni Mendez. Si Suarez naman ngayon ang dumikit kay Andrew Salome na tumakbo rin agad sa side nila. Kaso, napangiti si Ricky nang ibato niya ang bola palayo at doon na nga nagwala ang crowd nang sambutin ito ni Gerald Valdez na naiwanan ng katapat nitong si Trey. Dire-diretso nga ito sa basket at si Mover ay napatakbo rin ng mabilis para habulin ito. Mabilis si Flores at naharangan niya si Valdez kaso ngumiti ang player na nakaitim nang bigla siyang bumagal at tumalikod. Napalapit si Mover dito kaso bumigla ng galaw pakaliwa si Gerald at tinuunan ng kaliwang braso ang kanyang bantay habang pinapatalbog ng isa niyang kamay ang bola. Nalampasan ni Valdez si Flores na ikinatayo ng karamihan sa manonood dahil isang libreng layup ang nagawa ng kanilang player. Ngiti sa labi nga ang makikita kay Valdez nang lumapag siya sa ilalim ng basket. Kumawala agad ang nakakabinging cheer ng mga taga-Mansalay matapos iyon. At sa pagharap niya kay Mendez ay binigyan niya ito ng thumbs up. Mansalay! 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 three to six ang naging score sa nakalipas na dalawang minuto. Si Mover nga ang sumambot sa inbound pass at sa pagbaba niya ay bumigla siya ng atake sa basket. Naiwanan niya si Salome at pagdating niya sa ilalim ng basket ay bumigla siya ng talon na kinasabay bigla ni Magbuo. Napakuyom naman agad si Ricky ng kamao dahil mukhang hindi raw maganda ang pinaplano ni Flores. Hindi naman niya maiwanan si Martin na lumayo sa ilalim ng basket. Sumilbato nga ang referee nang mabigyan ni Magbuo ng foul ang ace player ng Calapan. Sumablay man ang tira ni Mover, makikita naman ang pagtingin niya kina Baron at Tristan. Huwag kayong magmamadali. Huwag kayong matakot na atakihin si Magbuo. Kahit mablock niya kayo o hindi. Mahinang wika ni Mover na kinatango naman ng dalawa. Naipasok din ni Mover ang dalawang bonus shots at bumalik na muli sa posesyon ng Mansalay ang bola.
Depensa, huwag kayong matakot sa katapat ninyo, bulalas pa ni Mover na napakuyom ng kamao. Hindi tayo pwedeng matalo, bulalas pa nga niya at malakas na oo naman ang sagot ng apat niyang kasama. Binuladas naman ito ng Mansalay fans pero wala itong epekto. Isang mahigpit na depensa nga ang tinanggap ng Black Knights mula sa Beasts. Si Ricky nga ay naging maingat sa defender na si Suarez. Parang nakaabang lang kasi ito kung kaya humingi na siya ng screen mula kay Magbuo. Agad nga siyang kumaliwa at nang mabangga si Martin sa kanyang sentro ay agad siyang pumesto sa three-point area para magpakawala ng tres. Kaso, ang mabilis na pagbitaw ni Mendez sa bola ay hindi naging maganda ang resulta. Bumigla ng litaw si Baron Simeron sa harapan ni Ricky. Natamaan ang palad nito ng bahagya ang bola na naging dahilan upang magbintis ang tres ni Mendez. Paglapag nga ni Baron ay nginisian niya si Mendez at mula naman sa ilalim ng basket ay makikitang ang magkapatid na Agoncillo ang nag-box out kay Magbuo. Sinubukan ni Gerald na kuhanin ang offensive rebound kaso si Mover Flores ay biglang lumitaw at siya ang dumagit sa bola. Kasabay ng pagkuha niya sa bola ay ang automatikong pagtakbo sa side nila ng kanyang mga kakampi. Mabilis ang naging galaw ng Calapan at sinabayan ito ng players ng Mansalay. Si Andrew nga ay kay Tristan Agoncillo na pahabol dahil naiwan ito si Magbuo. Dito na nga rin napangiti si Mover kung kaya't sa pagdating niya sa gitna ay palobo niyang binitawan ng bola para sa kanyang starting center na napangiti nang malamang si Salome ang nasa kanyang harapan. Pasimpleng binangga ito ni Tristan. Si Andrew naman ay nanlaban kaso nang gumalaw na ang siko at paa ni Agoncillo papunta sa basket ay dito na niya naramdaman ang lakas at physicality na mayroon ito. Napaatras si Andrew dahil sa lakas nito at sa paglapit ni Agoncillo sa basket ay dito na siya tumalon. Isang steal pa nga sana ang gagawin ni Mendez na biglang lumitaw sa harapan nito kaso napangiti si Tristan at bigla niyang ipinasa ang bola sa corner na ikinagulat ni Ricky. Sabi na nga ba ito ang mangyayari? Nasabi na nga lang ni Ricky na napatingin sa iniwan niyang si Suarez na siyang sumambot sa bola. Libreng nagpakawala ito ng tres at doon na nga kumawala ang malakas na cheer ng mga taga-Calapan. Pumasok ang tres na iyon ni Suarez at may ngiti itong ibinigay kay Mendez matapos iyon. Huwag mong iiwanan si Martin, nasabi pa nga ni Tristan at si Ricky ay napangiti na lang dahil doon.
Lamang na ng dalawa ang Calapan. eight to six ang naging score at sa pagbalik ng possession sa Mansalay ay muli na namang pinamalas ng Beats ang mahigpit nilang depensa. Makalipas ang twenty-four seconds ay sumilbato ang referee dahil hindi naitira ng Black Knights ang bola. Napakuyom na nga lang si Mover dahil sa nangyari. Defense! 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 Ito naman ang naging cheer ng home crowd nang sa Calapan na napunta ang possession. Si Marty naman ay agad na nag-set ng pick and roll play kay Baron at nang si Mendez ang naging defender nito ay dito na nga nag-take advantage si Cimarron. Isang dunk ang ginawa ni Baron at walang nagawa si Ricky rito dahil binalya siya ng kanyang kuya sa paglapit nito sa basket. Pagpunta naman ng bola sa kamay ni Mendez ay dito naman bumanat ang Calapan ng isang quick double team defense kay Ricky. Si Baron at si Trey ang humarang dito at nagtrap. Napaseryoso naman si Ricky sa nangyari. Kaso, imbis na kabahan ay bigla siyang ngumiti. Makikita nga rin ang pagtakbo ni Gerald at Andrew para tulungan si Mendez kaso pinababa ni Mendez ang dribbling at inengganyo pang lapitan siya ni na Trey at Baron na kinaseryoso ng dalawa. Sa pangyayaring iyon ay bumigla si Ricky ng suksok sa pagitan ng dalawang iyon. Maliit siya, kung kaya nalampasan niya ang medyo nawala sa focus na depensa ng dalawa. Kasabay rin niya ang bola at dito na nga napakuyom ang mga taga-Mansalay. Hindi pwedeng kuhanin ninyo ang momentum, sabi nga ni Ricky sa sarili at mabilis niyang pinatalbog ang bola. Nasa magkabilang tabi na nga rin niya sina Baron at Trey. Kung kaya agad na hinanap ni Mendez si Balbuena at Magbuo na nasa ilalim na agad ng basket. Paglampas niya sa gitna ay napangiti siya nang nasa harapan na muli niya ang dalawang kalaban. Napangiti nga rin sina Baron at Trey at sinabing hindi raw siya papatakasin. Tingnan natin. Sabi naman ni Ricky na bumigla ng atras na sinundan ng pinababang dribbling. Napatango naman sina Trey at Baron at dito nga ay naisipan na nilang itrap si Mendez. Kaso, dumulas muli si Mendez sa kanilang pagitan. Pumilit ito ng lampas at ang bola, pinatalbog niya ito sa pagitan ng dalawa at nang makita ni Mover ang naunang bola ay doon na siya napatakbo para kuhanin iyon. Kaso sa paglampas ni Mendez sa dalawang defender niya ay doon na nga rin kumawala ang kanyang bilis. Naabutan niya ang bola at sa paglitaw ni Mover ay bigla niyang iniiwas ito at hinila ito pakaliwa. Napadiretso si Mover at si Mendez ay tila pinaglalaruan ng depensa ng Calapan na nagpakalampag sa mga taga-Mansalay. Libre si Mendez. Napahabol sina Trey at Baron dito kaso biglang umabante si Mendez at dumiretso sa basket nang si Balbuena ay lumayo at ganoon din si Marlon.
Inatake nga ni Mendez ang kanyang kuya Tristan at dito naman ay makikita ang pagkuyom ni Marky Lee ng kamao sa audience area. Bigla niyang naalala ang batang Ricky na palagi ring inaatake ang depensa nila ni Tristan noong maliit pa ito. Palagi nila itong nabubutaan at pagkatapos ay tatawanan dahil sablay. Si Ricky nga ay ngumiti dahil naalala rin niya ito. Pero hindi na raw ito mangyayari dahil nang dumikit sa harapan niya si Tristan ay bigla niyang pinatalbog ang bola pakanan at nang malihis ang atensyon ng defender nito ay dito na nga rin kumawala ang mabilis na galaw ni Mendez nang bumigla na siya ng pagkaliwa. Hinawakan na niya ang bola at nilampasan niya si Tristan na nabigla sa bilis ng pangyayari. Isang Eurostep crossover ang ginawa ni Ricky Mendez na nagpatayo sa mga manonood at isang libreng layup ang kanyang nagawa kontra sa depensa ng kanyang kuya Tristan na napalingon na lang ang mukha sa basket nang lamunin nito ang bola. Paglapag ni Mendez ay napangiti ito at nilingon ng kanyang kuya Tristan. Hindi mo na ako kaya ngayon, Kuya Tristan. Seryosong mga salita ang lumabas sa bibig ni Ricky na ikinakuyom ni Tristan ng kamao. Napapigil siya ng ngiti sa sinabi ng kapatid ng kanyang kaibigang si Richard. Lumampas si Ricky sa kanya at nagsalita pa muli. Kung pipigilan mo ako kuya, ibigay mo ang lahat para malaman ko kung may dapat pa ba akong matutunan. Dito na nga tuluyang napangiti si Tristan. Nang lingunin niya si Ricky ay malayo na ito. At habang naglalakad ito ay bigla niyang nakita si Richard. Walang hiya. Bakit sa larong ito pa ito nangyari? Nasabi na nga lang ni Tristan sa sarili. Hindi raw siya dapat matuwa dahil kalaban niya si Ricky. Natapos ang quarter na iyon sa score na twenty-eight to thirty-two at lamang na ang Mansalay Black Knights ng isang buzzer beater crossover at shot ang pinakawalan ni Mendez laban sa ace player ng Calapan na si Mover Flores. M V P, M V P, M V P, M V P. Ang mga salitang ito ang dumagundong sa loob ng venue, lalo na nang pagmasdan ni Ricky ang nasa tabi niyang si Mover Flores na napakuyom na lang ng kamao. Ang layo na ng narating mo, Ricky Mendez. Nasambit na nga lang ni Mover Flores sa sarili. Hindi niya alam pero bigla niyang naalala ang unang beses niyang nakitang maglaro ito noon sa interbarangay. Tama siya. Malayo nga talaga ang mararating ng munting player na ito.